Good morning, mga idol. Good morning, mga guys. Live naman tayo dito sa YouTube natin. Kumusta kayong lahat? Kakatapos ko lang mag-live doon sa aking shop. Hindi na tayo makabalik tulog siguro. Alas 3 na. Magluluto na siguro ako nito. So, yan lang, mga guys, ang ano pala, pag maalanganin ang ano, maaga tayo natulog, no? Maaga. Maaga kasi tayo natulog, no, kagabi. No? Alas 9. Nagising ako pa lang alas 11, quarter to 12. So, anong oras na ngayon? Siguradong antok na naman 'to bukas sa trabaho natin. Kape tayo, mga guys. So, pag-usapan na natin yung punit-punit na yung background natin. Yung mga gera na nangyayari ngayon. Yung tensyon sa Ukraine saka Russia, yung tensyon sa Israel saka Iran, at nadagdagan na naman ngayon dito na naman sa Thailand saka Cambodia. Kaya grabe, guys, ang ano ngayon talaga, mga pangyayari. No? Ano pa kaya ang sunod? Kasi dito sa China saka Taiwan, nagka-ano na rin, kagiitan na rin. Ito na kaya, guys, ang ano, ito na kaya ang tinatawag na the last war or yung WW3. So, kung mangyari man yan, siyempre hindi man yan mangyari kung hindi yan nakasulat sa Biblia. Kung hindi yan ipahintulot ng Panginoon, hindi yan mangyayari. No? Kasi ang kalooban niya ang mangyayari talaga. Kaya kung mangyari man yan, huwag tayong mababalisa, huwag tayong matatakot. Kasi si Lord na ang bahala, ililigtas naman tayo ng Panginoon yan. Tumawag lang tayo sa Kanya. Ang kawawa nga lang dyan, yung mga bansa na hindi pa nakatanggap kay Jesus Christ, yung hindi nila kilala ang Panginoon.
Sa ibang bansa nagigera. Ang Pilipinas, naghahamunan lang ng boxing si Torre saka si ano, si Baste. Di ba guys, tingnan nyo, ganyan kapayapa dito sa Pilipinas kumpara mo sa ibang bansa. Sa Pilipinas, nakakakain tayo ng tatlong beses ang araw. Sobra pa, nakakatulog tayo ng mahimbing. Pero sa ibang bansa ngayon guys ay delikado na. Napaka ano nila, napaka, tawag yan, nadidisturbo yung pamumuhay ng mga tao sa ibang bansa. Ayan guys. So, ayan, maaga tayong nagising din kasi siyempre magluluto na tayo. Mamaya-maya lang mga guys ko. Magluluto na tayo. Ayan, shout out sa ating tatlong viewers. Yun nga, lagi lang tayong manalangin, pray lang tayo. Dahil wala namang imposible sa panalangin. <clears throat> Sa mga nanonood sa atin, viewers natin dyan, maraming salamat sa inyong pag-react. Pa-like tayo mga idol sa ating live. Ayan. Pa-like and share naman tayo mga idol. Ayun, tumitilaok na nga yung manok. Mga idol, inom tayo ng kape mga idol. Ayan, nababasa ko yung comment ni Meliodas. Ayan. So, alam ko ibig sabihin mo, bro, or ma'am or sir, no? So, ayan. Alam ko ibig sabihin yan. Sabi nga yan sa Bible, magpakalasing kayo, hindi sa alak, kundi sa banal na Espiritu ng Diyos. Sa Holy Spirit po, hindi po sa alak. Umandar. Hindi na umandar kanina, umandar ulit.
Kaya yung sinasabi niyo niyan na pambabash sa live natin ay okay lang yan. Oo. Ang mahalaga yan, ang binabash nyo ay hindi yung mga nagpo-promote ng sugal. Tayo ay nagpo-promote ng para kay Lord Jesus Christ. No? So, bahala kayo ha. Bahala na kayo. So, yan po ang mahalaga. No? So, maganda rin ang ganitong live stream para makaabot tayo sa mga tao na hindi pa nakakilala sa ating Panginoon. Ayan. Amen, bro. Ayan. Thank you so much po. Maraming salamat. So, shout out po sa ating dalawang viewers. Ayan. Yan. Maraming salamat sa mga dumadaan sa ating live, and don't forget to like mga guys. So, pa-like tayo para marami pang marami pang makapanood ng live natin. Ayan. So kung mangyayari man itong mga bagay na to na talagang hindi naman yan, sabi nga yan, lilipas man ang lahat pero walang ni tuldok, no? Walang kahit isa, walang lilipas diyan sa mga sinabi sa Bible na mangyayari. Yung mga sign, guys, yung unang-una yung mga sign sa gera, lindol, no? Mga sign sa mga nangyayari sa mundo. So marami ng sign na nangyayari. Pero ang mga tao matigas pa rin ang ulo, ayaw pa rin magbago, ayaw pa rin sumunod, ayaw pa rin nila magsisi at tanggapin ang Panginoon sa kanilang buhay. No? Mas natutuwa pa sila gumawa ng mga kasalanan kaysa gumawa ng mabuti. Yan. So mga huling araw guys, ganyan ang tao. Ihalimbawa ko na lang sa inyo guys ang nangyari sa mga nagpo-promote ng sugal. Yung mga nawawalang nagsugal, no? Saan sila napunta? Yung mga nag-promote na wala ng mga channel, no? So sabihin natin kawawa, pero hindi sila nakinig. Yan po ang mapupuntahan ng mga taong ayaw makinig ng salita ng Panginoon.
Mas gustuhin nila na masunod ang sarili nilang layaw sa laman, sa kanilang mga hilig sa mundo. Mas gusto nilang sumang-ayon sa mundo kaysa maniwala sa salita ng Panginoon. Darating ang panahon, wala ka nang makikitang mga nagla-live ng ganito. Darating ang panahon, wala ka nang maririnig na nag-share ng gospel kasi, di ba, sa Bible, yan ang huling araw. Ipapakulong sila, tayong mga nagsishare, ipaakusahan. Pero bago pa man mangyari yan mga guys, ililigtas tayo ng Panginoon. So, kaya maging matapang lang tayo sa pag-share. Kahit ganito may mga nagbabash sa atin, no? So, okay lang yan. Masaya sila sa ginagawa nila. So, okay lang yan. Importante na ipag-share natin, no? So, yung pagsusugal talaga ay walang magandang mapupuntahan. Ang daming nawasak na pamilya, ang daming nawasak na kabuhayan. Pagsusugal, mas malala talaga yan sa ating bansa. Kaya tama yung ginawa ni Meta dun sa isang blue app, no? Na tinanggal talaga yung mga ano ng mga nagsusugal, guys. Anyway, yan ay mga ano lang, mga pangyayari sa mundo na yun nga, marami pang mga mangyayari pa. Hindi lang yan, marami pa. So, i-share ko sa inyo, matagal ng panahon na panaginipan ko na umuulan ng apoy. So, yun po yung warning una. 2016 yun malabs, na naginip ako ng umulan ng apoy. So, talagang na ano ang puso ko, guys. No? Kailangan nating bumalik sa Panginoon dahil totoo yan. Matagal na ngayon, 2016, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25. Almost 10 years na. So, bakit hindi pa nangyayari? Guys, nangyayari na yan. Sa ibang lugar, hindi lang sa atin. Maraming dahilan ang pag-ulan ng apoy. Unang-una, hindi lang yan dahil literal na apoy. Ang umuulan ng apoy, kagaya ng mga gera. No? Yan po ang aking pagkaintindi sa aking pagbabasa sa Bible, sa Book of Revelation. Ay, ang pag-ulan ng apoy hindi literal na Umuulan talaga yan. Pwedeng maging literal na umuulan. Kasi kalooban ng Diyos yan. Sa Kanya yan. Siya ang makapangyarihan. Pero yung mga panaginip natin, minsan may mga ibang meaning yan. Gaya ng pag-ulan ng apoy, nangyari yung guys, yung pag-ulan ng grabe ulan ng apoy, lalaki. Nangyari yan sa aking panaginip. Matagal na. Tsaka yung gera na haharapin ng Amerika at magkaharap ang Amerika at ang China, napanaginipan ko na rin yan. No? Amerika versus Iran. So, dumaan na sa aking panaginip. Minsan, way back 2016. Matagal na. Kaya, 2020, sabi ko, akala ko 2020. 2020 yung mangyayari. Pero, yung pala, hindi pa. So, walang nakakaalam at oras ng oras at araw kung kailan mangyayari ang mga bagay na yan. So, kung sakaling aabutin tayo ng gera, ang magagawa natin ay manalangin lang. Huwag tayong tumigil manalangin at tumawag sa Panginoon. No? Mag-secure kayo ng Bible. Mag-secure kayo ng salita ng Panginoon na babasahin. Kasi pag nangyari yan at maiwan tayo sa rapture, wala. Kailangan nating harapin yung tribulation dito sa mundo. The Great Tribulation for 7 years. 7 years Great Tribulation. Pero sa akin panaginip guys, salamat sa Panginoon. Dahil nung tinanggap ko siya, tinanggap ko yung Panginoon at umalis ako sa makamundong mga gawa. Actually, hindi perfect ang buhay. Nagkakamali pa rin tayo. Pero nung umalis na ako guys sa mga bisyo, pag-iinom, sugal, alak, yan guys, ay maganda po ang dulot sa atin bilang buhay Kristiyano yan. Huwag po tayong matakot mag-share. I-share po natin. Abutin ba tayo ng gera? Ngayon nga, nagigera na nga po ngayon. No? Swerte at blessed tayong mga Pilipino dahil hindi po tayo dito apektado ng gera. Bagaman apektado tayo sa mga mataas na bilihin. Pero yung mga pangyayari na aktual na tayo'y kung nakita niyo yun, napapanood niyo man siguro sa social media, Yung Cambodia sa Thailand, kawawa sila. Dala-dala nila yung mga gamit nila. Mga Malabs, yung mga tao yan, baktot nila, karga nila. Yung kanilang mga pasanin sa buhay, mga anak nila. Naalala nyo guys yung pag-alis ng Israel sa bayan ng bansang Ehipto. Ganun ang nakikita ko. So, ano bang gagawin natin na inabot na tayo ng gera kung magkaroon na ng World War III? Maghintay na tayo sa Panginoon. Yan ang mga oras na antay natin ang pagliligtas ng Panginoon sa atin. No? Huwag na tayo magdadalawang isip pa. Mangyari ba yan o hindi? Talaga bang mangyari yan o hindi? Mangyayari ang lahat na yan. Walang ni isa tuldok man na lilipas dyan. Nakahula na yan sa Bible guys. Kaya hindi yan maaaring hindi mangyari. Mangyayari yan. Ang tanong, handa na ba tayo kung mangyari yan? Handa ba tayo? O sabi natin, matagal pa man siguro yan, magpayaman muna ako. Ang yaman ay bonus na lang yan na ibibigay ng Panginoon kung talagang mangyari pa sa buhay mo. Bonus na lang yan guys. Yung mga sasakyan, magagandang bahay, bonus yan. Maganda nga yan kung mangyari pa yan. Ang importante, pasiguro ka, meron kang Panginoon sa puso mo at nagpatawad ka sa mga nagkasala sa iyo at mapatawad ka rin ng Panginoon. Kasi hindi papatawarin ng Diyos ang hindi marunong magpatawad. Kahit gaano pa kabigat yan, kahit yung kapitbahay mo pang grabing ginawa sa iyo na pangmamaliit, pang-aapi, no? Patawarin mo yan kasi hindi ka talaga, wala, iwan ka talaga. Maiiwan talaga tayo pag hindi tayo magpatawad. Kaya kahit mahirap, ang pagpatawad ay hindi yan dahil talunan ka. Ang pagpatawad yan ay isang halimbawa na tinanggap mo ang Panginoon sa puso kasi pinatawad ka ng Panginoon. Magpatawad din tayo sa kanila. Pero hindi ibig sabihin na lagi ka na lang pupunta at makikisama sa kanila, hindi. Pwede tayong umiwas sa mga taong nakakasakit sa atin. Pwede tayong umiwas sa gulo at umiwas sa mga taong hindi naman makatulong sa ating buhay bilang Kristiyano. Lalong-lalo na kung mga hindi naman sila naniniwala sa iyo, mga unbeliever, ay ipagpasa Diyos mo na lang yun, no? So maraming salamat sa inyong pagsubaybay, panonood ngayong gabi. Ngayong umaga pala. Umaga.
So hanggang dito lang aking live guys, no? Tandaan natin lagi na ang Diyos ay ang magliligtas sa atin. Pinadala na sa atin ang si Panginoong Hesus upang maniwala tayo na siya ay Diyos na tagapagligtas sa ating buhay, no? Juan 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man na sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ano po ang ipinangako ng Panginoon sa atin? Buhay na walang hanggan. No? Kahit mapanood ito ng mga taong kakilala mo, okay lang. Huwag kang mahiya. Kasi kapag ikinakahiya mo ang Panginoon, ikakahiya ka rin ng Panginoon pagdating ng panahon. Ikakahiya ka rin ng Diyos at hindi ka kikilalanin pagdating ng